Ang bullying ay masama dahil ito ay nakakasakit ng kapwa.
Ang ibig sabihin po ng bully ay ang isang tao po na tinutulak po, inaasar at
Tinutulak, inaasar at sinusuntok.
Bigyan ng pagkakataong makapaglaro at makapaglibang. Or bigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, sa at karahasan.
Ang EDCOM po ay binuo para po tignan yung mga problema po natin sa edukasyon. At isa sa malaking problema ng ating bansa, hindi ho ito alam ng maraming tao pero problema ho ito sa ating bansa, ay yung issue ng bullying. Sa 2018 PISA to 2022 PISA, number 1 ho tayo out of the 70 plus countries pagdating ho sa bullying. Kaya gumagawa ho kami ng pag-aanalisa dahil ang bullying ay para sa akin isang education issue. No, dahil kung ang bata ay hindi maganda yung kanyang nararanasan sa loob ng eskwelahan, baka mag-drop out siya o baka hindi maganda yung kanyang performance at nakaka-apekto to sa overall education system natin.